Bawal na daw ang gumamit ng tuldok sa ating mga caption or doon sa comment section. Kagaya dito sa mga nag-comment sa akin, guys, na baka daw dahil doon sa mga tuldok na ginamit ko, kaya ako nagkaroon ng violation. So, ipapaliwanag ko lang sa inyo, guys, ha, ang pagkakaroon ko po ng violation ay cyber security po yan. Na-misinterpretasyon ng system na parang nanghahamon ako doon sa comment ko na, "Oh, sige, i-unlock mo nga yung Facebook mo, mag one on one tayo." Parang ganun ba? Siguro ganun yung interpretasyon ng system. Hindi po doon about sa tuldok. Yung nagsabi doon sa mga bawal daw na gumamit ng tuldok, kasi nga dito sa nag-comment, sabi niya, napanood daw niya na bawal gumamit ng tuldok. Sa mga nagsasabi na bawal gumamit ng tuldok, ayusin nyo. Huwag nyong iligaw ng landas yung mga nag-uumpisa pa lamang. Tinatakot nyo naman kasi masyado. Ano yun? Pag sentence yung sinasabi natin, kunyari pag nagsasalita ka, walang tuldok. Paano yun? Ganon din sa salita, guys, sa sentence natin. After ng sentence, kailangan natin ng magtuldok. Pero wag nyo lang kakalimutan na gumamit ng space pagkatapos ng tuldok. Kasi bawal talaga yan kasi mapagkamalan ng system na URL ito. Kunyari, ganyan, wengay.com. Yan, may tuldok sa pagitan ng dalawang salita. Yan ang hindi pwede, guys. Kasi nga URL ang kalalabasan niyan. Pero kapag nag-space ka after ng tuldok, hindi po yan bawal. Kahit paggamitan mo ng isang truck ng tuldok, tot, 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 tuldok, space. Okay? After ng tuldok, mag-space ka. Kaya doon sa mga nagsasabi ng mga bawal gumamit ng tuldok, huwag niyong papaniwalaan yun, guys, dahil hindi yun totoo. Pwedeng gumamit ng tuldok, basta wag lang doon sa pagitan ng dalawang salita. Kailangan natin ng mag-space after ng tuldok para maiwasan natin ang pagkakaroon natin ng violation. Kaya kung napapansin niyo sa comment section, yung mga ganitong pangyayari, pag may tuldok doon sa gitna ng dalawang salita, nafi-filter yan, napupunta doon sa naha-hide siya. Kasi nga, di ba, yung bagong update ni Meta ngayon is nafi-filter na yung mga spammy, mga makakasira sa mga behavior, mga lahat, guys, nafi-filter na siya. Kaya mag-ingat-ingat tayo sa mga pagko-comment natin. Pero uniulit ko, hindi bawal ang gumamit ng tuldok sa caption or sa mga comment section. Basta kailangan lang natin ng mag-space after ng tuldok.